7 empleyado ng isang recruitment agency arestado. Ang naturang recruitment agency kasi inirereklamo ng nasa 100 na biktima at naloko nito. Si Bien Manalo sa detalye.
Ilan lamang sila sa mahigit 100 individual na naloko ng Jewels Travel Documentation Service, isang illegal recruitment agency sa Barangay Bago Bantay, Quezon City. Marami sa kanila ay nagmula pa sa malalayong probinsya at agad na napaluwas ng Maynila nang malamang peke ang mga dokumentong ibinigay sa kanila ng kumpanya. Sumugod sila sa tanggapan at dahil sa kaguluhan ay humingi na ng saklolo ang mga opisyal ng barangay sa mga pulis.
Karamihan po sa mga naging biktima ay masasabi nating naloko, no? Naloko sila ng mahigit sa umaabot sa 43 million pesos and counting. Kasi we are expecting na may mga darating pa pong ibang mga complainants dito po bukas po habang ating pong pinaprocess ito pong pagsasampa nga natin ng reklamo sa piskalya laban sa mga tauhan ng nasabing agency. As usual, no, yung palaging ginagamit na pangloloko ng ating mga kababayan na suspect sa ganitong mga kaso ay ino-offeran yung ating pong mga job applicants ng trabaho sa abroad, kagaya ng trabaho sa Poland, Canada, New Zealand, and Australia.
Isa si Mayet na mula pa sa Pangasinan na naengganyo ng nasabing agency dahil sa ipinangakong mabilis na proseso at malaking sweldo. Iniwan ni Mayet ang kanyang trabaho sa Malaysia para sa mas maganda sanang alok na trabaho sa Poland.
Ako, ginive up ko yung trabaho ko. Sinanla ko po yung bahay namin para gusto ko lang makaalis papuntang Poland. Kaya yun po yung ipaglalaban namin, sir, kung matutulungan po kami.
Arestado ang 7 empleyado ng naturang illegal recruitment agency. Todo tanggi naman ng mga sospek sa mga akusasyon laban sa kanila.
Nadawit lang po ako sa pinaggagawa nila, sir. Wala po akong alam kasi nasa labas ako. Tapos papasok lang po ako, sir, pag iinom ng tubig, kakape.
Matagal na umanong nakakulong ang itinuturong pinuno ng mga ito na kinilalang si alias Cedric dahil sa pagkakasangkot sa iba't ibang kaso. Mahigpit naman ang paalala ng mga pulis sa mga naghahanap ng trabaho abroad para hindi mabiktima ng mga manloloko.
Ingat sa mga kinakausap natin ng mga travel agency, hanapan muna ng dokumento bago po magbigay ng placement fees para hindi naman po masayang.
Nanawagan ang mga otoridad sa iba pang posibleng nabiktima ng recruitment agency na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Habang patuloy din ang investigasyon ng pulisya sa mga dokumentong nakuha nila sa agency na mula pa umano sa POEA at OWWA. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.